Ah! Kinilutan mo ako.
Ihuhulog po nila ako.
Yan po ang monkey namin. Hi! Ako si Chellie. Dito po kami sa Tagaytay.
Okay.
Ito, oh, ang ganda.
Yung tarsier. Ito po yung tarsier namin. Yan.
Ito po si Mikhail.
Tarsier!
Ito po si Yen Yen, si Angel Condensada. Ito ang unggoy ng bayan. Ito po si Chuchi, kalaptim niya si Brian.
Hello! Hindi po yun totoo.
<laughs> Ito po si Charmaine.
Uy, sabi niyo.
Ito po si Tony. Ito po si Mikhail. At ito naman po si Big Mama. Ay! <laughs> Ang ganda dito, ah.
Ang hapdi pa din ng mata ko.
Ang ganda. Tara, labas tayo. Bababa na, bababa. Baba, baba, baba. Baba, baba, baba. Yan po si Big Mama ulit. Bababa na po kami.
Yeah, and I'm turning it up now.
Teka lang, mag-iingat ako. Baka mahulog ako rin ko.
Siya may lalagay. YouTube mo yan.
Opo. Ayun yung bus namin.
Ay,
Yung mga people. Mga people.
mga
Mag-umpisa ba sa atin? Bus namin, ah, ang dami. Ang ganda sa labas. Ang daming bata.
ay, sa likod naman mamaya.
Sa likod.
Sa likod, maganda baga.
Ay, sige. Ito po si Lita. <laughs> Si Irene. Si Rito. Rito, hi. Hi, Angel. Hi, Mikhail ulit. Ito po yung room namin. Ang dilim. Ay, ayun, may ilaw.
Ay.
Sige, bye-bye. Say bye-bye.